Panahon na naman ngayon ng mga maliliit na isda gaya ng pangbagoongin at dahil nga matindi ang sikat ng araw ngayon, mainit, kaya naman naisip ko na bumili nito at gawing daing. Maaga nga kami umalis ngayong araw sa bahay at para maabutan namin yung mga bangka dito sa gilid ng dagat na nagbebenta ng mga maliliit na isda. Baka hindi pala muna kami ngayon bumili ng mga isda na pangbagoongin kasi noong nakaraang taon ay ang dami namin nabili ng mga isda na maliliit at saka marami pa rin talagang mga stock si mama sa bahay ng mga bagoong. Bali, ang benta pala nila ngayon ng isang banyerang isda na maliliit na katulad nito ay isang libo. Pero nung nakaraang taon nakabili kami ng five hundred lang ang isang banyera. At noong nakaraang taon din pala, kung natatandaan nyo, ay nagbilad din kami ng mga maliliit na isda. Mas gusto kasi namin kapag kami yung magdadaing gawa ng hindi masyadong maalat kapag ka kami yung gumawa. Sampung kilo pala lahat ang binili ko at halo-halo siya. Meron siyang English, dilis at meron nga din kasama na maliliit na pusit. Pero bago ko siya dyan binilad at lagyan ng asin, pinilian muna namin. Tinanggal namin dyan yung mga malalaking isda, yung pusit at saka yung dilis. Kasi ang gagawin namin dun sa dilis ay ikikilaw ng kapatid ko. Meron din palang kasama to na mga maliliit na aloy pero hindi na namin kinuha at idadaing na laang din. Bali yung binili ko pala kanina ay pinili ko talaga yung medyo sariwa pa. Kasi para sa akin lang kapag ka nagdaing kami ng medyo bilasa na nito, kapag ka niluto at kinain ko ay medyo makati sa lalamunan. Kaunting asin lang din pala yung nilagay ko dyan at hindi ko na nga dinamihan kasi ayaw namin ng maalat. At nung nalagyan ko na nga siya ng asin ay nilipat ko muna dito sa timba at hinugasan ko naman tong kapirasong yero na pagbibilaran ko. Nung una, dito nga namin naisip na ilagay sa yero pero dahil nga medyo marami yung isda kaya ang nangyari ay pinagkasya ko na lahat at patong-patong na nga sila dyan. Nilagyan ko din pala kanina yan ng kaunting suka kasi ang isda kapag binilad ay medyo malapit sa langaw. Nung nailagay na nga namin siya sa bubong ay hindi pa rin kami mapakali. Kaya nung kahuli-hulihan ay dito na nga namin siya nilagay sa may net sa bubong din. At dahil nga sariwa pa ngayon, para siguradong walang lumapit na langaw ay naglagay ako ng pausok dito sa may bandang gilid. At pagkalipas nga ng tatlong araw ay ganito na yung itsura niya, tuyo na siya. Sa sobrang init kasi ng panahon ngayon ay talagang mabilis lang matuyo ang isda. Tatlong araw namin yan na binilad para siguradong tuyong-tuyo. Kasi ang gagawin namin dito ay i-stock namin para sa darating na tag-ulan ay meron kaming dudukutin na pang-ulam. Ilalagay ko na rin pala yan mamaya sa malaking plastic para hindi siya mabilis bukbukin at saka amagin. Madalas na rin pala kami natutulog ngayon dito sa taas ng bundok gawa ng kapag ka umaga kasi at saka hapon ay naglilinis na kami ng mga damo. Magluluto din pala muna ako ngayon ng agahan namin at habang nagsasaing nga ako dyan, inamitas muna ako ng kasoy kasi natanaw ko na marami siyang bunga. At pagkabalik ko nga sa kubo, eto nga mga nabilad namin na maliliit na isda ang naisip ko na isa sa mga uulamin namin para ngayong umagahan. At dahil nga naparami din yung sinaing ko kagabi, marami kaming natira na kanin. Kaya naman ngayong umagahan ay naisip ko nga rin na magsangag na laang. Yung natitirang mantika na pinagprituhan ko ng isda ay dyan ko na nga lang sinangag yung kanin. Pagkatapos na pagkatapos ko dyan na magluto, tinawag ko na rin kaagad sila na kumain na ng umagahan. At mamaya, pagkatapos nga namin dito ay maglilinis pa kami ng mga damo. Hiniwa-hiwa ko na rin pala dyan yung kasoy na pinitas ko kanina. Tapos nagayat din ako ng kamatis at nilagyan ko nga ng itlog na maalat. Solved na naman nga ang umagahan namin ngayong araw dito sa taas ng bundok. So yun lang for today's video. Thank you for watching!